We had a, as the Chief Minister have mentioned, nagkaroon po ng caucus kahapon. And of course, that is a caucus na I will not be mentioning anong napag-usapan doon dahil that is a caucus among the, a private caucus among all of us. Pero what I will mention is kung ano yung hindi po napag-usapan doon. Hindi po napag-usapan doon ang usapin ng floor leader. Yun po ang gusto kong sabihin. Marami tayong magsisinungaling sa harap ng Allah kung sasabihin natin na napag-usapan doon ang about sa floor leader. Now, ano po ang gusto kong sabihin? Sinabi natin kanina na we united upon electing a speaker. And I agree with that. We have united and I am happy upon that. Walillahil hamd. Dahil ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay kanyang ipinagbawal na mag-disunite ang mga Muslim. So, masaya ako doon. Pero sinasabi natin na tayo ay nag-unite. Pero bakit po biglaan na lang at mabilisan na mayroong motion na papalitan ng floor leader na hindi naman natin napag-usapan ito? Kung gusto natin na magkaroon tayo ng sense na tayo ay united, gusto kong hingiin sa atin lahat na i-park muna natin ang usapan ito. Let's suspend this session. Pa-assume natin with dignity and honor ang ating speaker na bago lang natin na-elect. Hindi pa siya naka-take oath. Meron na tayong mga movements agad-agad. Pag-usapan lang natin ito. Lahat naman ng bagay ay napapag-usapan. Huwag natin pong pagmadaliin. Yun po ang aking hinihingi. Dahil kung tayo ay mag-vote ngayon, makikita na tayo ay divided. Sa totoo lang. Dahil some of us will make a stand. So please, I implore, with due respect to the Chief Minister, with due respect sa lahat ng aking mga kasamahan, I implore we should park this issue for now. Thank you very much.